Medyo umuulan na naman ho dito. Kasunod ng mga panawagan ng ilang mambabatas at civilian groups, ila-livestream na ng Independent Commission for Infrastructure ang kanilang mga hearing sa issue ng flood control projects. Hihigpitan naman ng Department of Trade and Industry ang pag-aaproba sa mga kumpanya nag-a-apply na maging contractor. May unang balita si Joseph Morong.
Sa loob ng mahigit isang buwan ng pag-iimbestiga ng Independent Commission for Infrastructure, ilang beses nang nanawagan ng iba't ibang grupo at individual. Isa publiko o livestream daw dapat ang mga pagdinig para mas maging transparent ang investigasyon. Sinabi noon ng ICI closed door ang mga pagdinig nila para hindi mauwi sa trial by publicity at para hindi magamit sa political agenda. Pero sa pagdinig sa Senado, sabi ni ICI Chairman, retired Supreme Court Justice Andres Reyes Jr.,
We will now go on live stream next week. Once we get to be able to have the technical capability with us already. So again, I repeat, we will be doing live stream next week.
A live streaming of the proceedings will definitely address this concern of the public.
May mga natuwa sa anunsyo ng ICI, pero sabi ng Makabayan Bloc, noon pa dapat ginawa ang pagla-livestream. Tanong naman ng Akbayan, paano na ang mga naunang hearing? Nasa Senado si Reyes para sa pagdinig ng komite ukol sa panukalang magtatag ng Independent People's Commission para imbestigahan ang anomalya sa infrastructure projects at iba pang sektor ng gobyerno. Nais si Senate President Tito Sotto na magkaroon ito ng kapangyarihang maghain ng kaso, mag-freeze ng asset at magrekomenda ng hold departure order. Pero kung malikha ang IPC, anong mangyayari sa ICI? Ayon kay Sotto,
Magkakaroon ng parang sunset provision yun. Baka ituloy na yun. Baka ituloy doon.
Suwestyon naman ni retired Chief Justice Reynato Puno, bigyan ng proteksyon ang mga miyembro nito laban sa harassment at pang-iimpluwensya para tunay ito maging independent.
It is respectfully suggested that the bill should not only give the Commission the power to investigate, but also the power to file the appropriate charges and the power to prosecute them. Not just to investigate, not just to be glorified researchers.
Panukala naman ni ICI member at dating DPWH Secretary Rogelio Singson, gayahin ang kapangyarihan ng investigative body sa ibang bansa.
The legal process that we have to follow is so tedious. Bago po may makulong, ang haba ho ng proseso.
As compared, you may want to consider, as compared to the two gold standards of anti-corruption, which is the ICAC of Hong Kong and the CPIB of Singapore.
Sa ICI, humarap si Trade Secretary Cristina Roque para ipaliwanag kung paano na-accredit ang isang kontraktor para magkaproyekto sa gobyerno. At sabi ni Roque, 15 kontraktor nang iniimbestigahan nila pero mas marami pa ang nanganganib matanggalan ng lisensyang maging kontraktor.
Madami talaga sila. But the thing is, we can't really divulge also because we need to make sure na yung violation nila is correct.
Kung makansela ang lisensya kahit mga pribadong proyekto ay hindi pwedeng makuha ng kontratista. Kabilang sa mga wala ng lisensya ang 9 na kumpanya ng mga Discaya. Mas hihigpitan pa ng DTI ang pagkuha ng lisensya bukod sa umiiral ng utos na dumaan ito sa DTI na siyang sasala sa mga nag-a-apply. Dati kasi ay ang DTI Attached Agency na Philippine Contractors Accreditation Board lamang ang sumasala at nag-aaproba sa mga aplikasyon. Iba-background check na ang mga nag-a-apply ng lisensya.
They are part of this flood control. Definitely, yeah, hindi na sila pwede. And then we're also thinking that even the relatives cannot anymore be also given the license.
Naghihintay rin ang DTI ng rekomendasyon ng ICI at DPWH. Bago na ang Executive Director ng PCAB at hindi na pwede maging board member ang sinuman kung may construction company. Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Payag na ang Senado na i-livestream at buksan sa mga interesadong dumalo ang bicameral conference para sa national budget ayon kay Senate President Tito Sotto. Nakabinbin pa sa Kamara ang resolusyon na payagan ang livestream. Kabilang sa mga inaasahang tatalakayin sa BICAM ang unprogrammed appropriations sa national budget. May unang balita, si Maki Pulido.
Matagal ng kalakaran tuwing bicameral conference para sa national budget na tanging mga kongresista at senador na miyembro ng bicameral committee lang ang pwedeng dumalo. Sarado sa publiko, walang live stream at media ang BICAM conference kung saan pinag-iisa ang magkaibang Congress at Senate version ng budget, ang huling yugto ng proseso bago lagdaan ng Pangulo ang national budget. Lumabas din sa mga pagdinig ng Kamara at Senado na ang puntong ito ang isa sa mga pagkakataon kung kailan pwedeng magsingit ng pondo para sa mga flood control project. Kaya matagal nang nangangalampag ang ilang civil society groups para buksan sa publiko ang bicameral conference. Payag ang Senado na i-livestream ito ayon kay Senate President Tito Sotto at buksan sa kahit sinong interesadong dumalo. May nakahain namang resolusyon sa Kongreso na payagan ang pag-livestream ng BICAM. Ayaw na rin sana ni Sotto sa mga dating pinagdarausan nito tulad sa mga function room ng mga five-star hotel.
Ayoko na. Nagbilin na ako sa Senate Secretariat, PICC.
O eh, di gobyerno may-ari.
Dagdag ni Sotto, sa BICAM na rin posibleng pagtalunan ng Senado at Kongreso ang unprogrammed appropriations at budget ng DPWH. Gusto ng Senado na tanggalin sa unprogrammed appropriation ang mga ayuda program at isailalim sa mismong departamentong namimigay nito, halimbawa DSWD. Gusto ring tapyasan ng Senado ng aabot sa 15% ang budget ng DPWH.
Based doon sa mga testimony ng mga DPWH employees or officials na sinasabi nila na talagang overpriced sila. Ginagawa nila, hinahayaan nilang overpriced kasi para doon sa mga proponent.
Para sa People's Budget Coalition, dapat wala ni isang unprogrammed appropriation. Sa halip, gawin na lang mga line item sa ilalim ng mga departamento ang mga nakalista dyan para may transparency at madaling mamonitor. Sang-ayon din ang koalisyon sa pagtanggal ng mga ayuda program sa unprogrammed appropriation dahil nagagamit ito ng mga politiko.
And then the patron is the politician. Nagki-create siya ng dependency because nagbibigay siya ng ayuda in exchange for the vote. And kaya marami tayong naririnig na binibigay lang naman yung ayuda kapag malapit yung eleksyon o kaya may kapalit po ito.
Sa November 10 naman, inaasahang babalik na si Senator Ping Lacson bilang chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. Dati nang sinabi ni Lacson na kung bumalik siya ay baka matanggal bilang Senate President si Sotto. Pero sabi ni Sotto, wala nang ganitong namumuong eksena, pero kung matanggal man daw siya, okay lang.
Maraming dapat pang asikasuhin yung Blue Ribbon. Hindi kailangan ma-confine lang sa flood control at saka sa Bulacan lang.
Flood control. Oh, yes.
Kaya nga, it should be encompassing.
Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Suportado ng Department of Economy, Planning and Development o DEPDev ang panukalang total ban sa online gambling dahil wala naman daw itong gaanong ambag sa ekonomiya. Hirit naman ng ilang ahensya ng gobyerno, huwag ipagbawal kundi higpitan na lang ang regulasyon. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Kung ambag sa ekonomiya ang pag-uusapan, walang masyadong kontribusyon ng online gambling ayon sa Department of Economy, Planning and Development o DEPDev. Ni wala pa raw itong 1% ng gross domestic product ng Pilipinas. Kaya sa hearing ng House Committee on Games and Amusements, inilahad ng DEPDev na suportado nila ang complete ban sa online gambling.
DepDev supports the either no, a complete ban or prohibition of online gambling, or if not, a strict regulation of the industry. This is considering its minimal contribution to the economy. Our estimate, we considered the contribution minimal at around 0.37 Percent of GDP.
Tinalakay ng komite ang mga panukala para ipagbawal ang online gambling sa gitna ng mga ulat na marami ang naaadik dito, nababaon sa utang at may ilang nauuwi sa krimen. May panukala ring ipagbawal ang paggamit ng mga mobile digital wallet at iba pang electronic payment system sa pagtaya sa sugal. Bilang paunang hakbang noong Agosto, iniutos ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga e-wallet at financial institution na alisin sa kanilang mga app ang access sa mga gambling site. Ulat ng PAGCOR, mula noon, pababa na ang kanilang kita at posibleng hindi maabot ang projection na 60 billion pesos na kita sa pagtatapos ng taon.
One of the main factors po na tinitingnan namin is yung delinking po of the platforms sa ating mga payment e-wallets po. And then, nakita din po namin na meron din pong slight decline, slight lang, slight decline din po sa new players po.
Kalahati ng kita ng PAGCOR ay napupunta sa pamahalaan. Bahagi ng kita ng PAGCOR ay napupunta sa mga programa para sa mga mahihirap. Ang ibang ahensya ng gobyerno, mas isinusulong ang pagpapatupad na lamang ng mahigpit na regulasyon sa halip na total ban. Ito ay para raw mabalanse ang anilay benepisyo sa online gambling sa posibleng masamang epekto nito.
The CICC is well aware of the complex social impact of online gambling and its contribution in national building of PAGCOR and its industry it regulates. This office proposes regulation, not a total ban of online gambling, subject to strict safeguards.
The DOF recognizes the potential economic benefits arising from online gaming or electronic games, provided that this was our submitted position, Mr. Chair, provided that the associated economic and social costs are mitigated through very stringent regulations.
The BIR recognizes that there are dangers and social costs attributable to online gambling. That is why we support any call for better and more stringent regulation from all government agencies.
Kasama sa mga rekomendasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay ang paglalagay ng graphic warning na nakakaadik ang sugal, ang pagbabawal sa mga menor de edad at opisyal ng pamahalaan sa online gambling, ang pagtatakda ng playing time at betting cash limit, at ang pagre-require sa mga nag-ooperate ng online gambling websites na magrehistro.
Without the imposition of strict regulatory controls, this platform could easily be exploited for criminal activities and consequently operate beyond the bounds of law.
Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Tiniyak ng Department of Transportation na walang magiging problema sa supply ng kuryente sa Ninoy Aquino International Airport sa inaasahang dagsa ng mga pasahero para sa undas. Ininspeksyon ni Acting DOTR Secretary Giovanni Lopez ang Air Traffic Management Center ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Pinalalahanan ng kalihim ang CAAP na gawin ang nararapat na repair at upgrade sa ATMC. Hindi raw dapat maulit ang technical glitch na naranasan sa NAIA noong January 1, 2023 kung kailan libo-libong pasahero ang naapektuhan. Samantala, sinimulan ng paglilinis at pag-aayos sa puntod o musoleo sa mga sementeryo sa Tacurong, Sultan Kudarat. May information booth ang lokal na pamahalaan sa sementeryo para matulungan ang mga dadalaw. Magsasagawa na rin ng cleaning operation sa mga katabing kalsada.
Palaban ang mga babaeng lumahok sa isang palakasan challenge sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ang kanilang challenge, magsibak ng malalaking kahoy. Game na game dyan ang mga babae gamit ang palakol. Sisiw lang ang ilan sa challenge, kaya sa loob lang ng 50 segundo, sibak na ang mga kahoy. Ang pinakamabilis na nakasibak sa kahoy ang nakakuha ng premyo. Ang paligsahan ay bahagi ng pagdiriwang ng Ube Festival.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.